Meron din kami na interview matanda, Lolo, Primo naman ang pangalan.
Kilala ko yun.
Kasi ang claim niya, isa siya sa founder ng ano eh, P C J eh, thirty-two.
Hmm. Kasi nauna siya sa akin, sixty siya eh.
Mm. Si Primo.
Oo. Ako kasi narinig ko na lang, hindi ma pwede ako magsinungaling.
Kaedad mo lang siya eh. Si Primo, seven, hindi nasabi niya, seventy-nine lang siya.
seventy-nine?
Oo, pero kasi may sinasabi si Lolo Totoy eh.
Hmm.
Ang mga matitibay ng B S L, si Tatong, si Primitivo Ebok Ala, si Miding Asur, Victor Sebesira, yung tatlo, eh yung Primitivo Ebok Ala.
Adi masyado yan. Kasi hindi ko pwede sila siraan. Kasi ang mga nagawa doon, kahit hindi pa ako namimilanggo, alam ko kung sino, katulad ng Sputnik.
Pero putok yung pangalan ng Primitivo Ebok Ala. Meron naririnig-rinig kayo doon?
Mahinang ano doon. Pero sa mga inabot ko doon, sa lahat ng kalupitan, yan si Miding. Nung dumadalaw ko sa kapatid ko, noong sixties, eh naririnig ko ang mga kwentuhan doon. Totoo, matindi rin yun. Buhay kamatis. Di man pwede makapasok nung araw ang dalaw. Mm. Nagkaroon man lang ng pasok nung panahon ko, pistok.